Bebenta kami ng mga kalakal ngayon. Ang naipon na kalakal. Yan. May pera sa basura. Pero taon din yan ba? <laughs> Isang taon din namin inipon. Isang taon ko din inipon to. Ay, wala namang gaano, hindi naman ako nag-ano. Ipon-ipon lang, tambay. Tapos pag ano, pera na. Pero konti lang yan. Wala pa sigurong hundred dollars yan. O baka mamaya titignan ko magkano yan. Magkano ang pagbebentahan yan. Tambak na eh. Ay mag-mag inspection na ng bahay na naman. Ang insurance, kaya kailangan malinis na naman ang bahay. Kaya ito, benta basura. Kahit paano, makatulong. Akala ng mga akala ng mga taga Pilipinas eh, pag nasa Amerika ka eh, mapera ka na. Hindi po. Dahil ano, pag wala kang trabaho, ayan, ipon basura, bantay bata, pag wala kang trabaho, yan ang mangyayari sa dito. Dahil kailangan mo dito kumayod, mga anak mo kumayod, kaya ikaw mag-aalaga ng mga, <laughs> ng mga bata, apo, yan. <laughs> Eh, meron pa sa loob. Yan. Mga naipon yan. Pera! <laughs> Pera kahit paano, pera! Yeah. Titignan ko magkano pagbebenta namin mamaya.
Yes, nangangalakal tayo ngayon. Bebentahan nila ng mga kalakal dito. Isang truck dala natin kalakal. Lalagay nyo rito, timbangin nila doon, tapos doon ka magbabayad. O, ay doon nila babayaran.
Yan. Hindi ko alam kung magkano lahat to. Hakutin muna namin. Yung mga bote ko, hindi ko alam kung magkano mga bote dito.
Ito lahat ng kalakal natin. Eh. Timbangin natin. Mm-hmm.
Bigyan nila kaya natin yan.
Ha?
Ito mga, ito mga bote. Hindi ko alam kung ha?
Binibili din nila yan eh. Binibili din nila.
Lahat ng klaseng bote?
Yata. Yan. Ayos yan. Ito lahat. Papatimbang natin yan doon. Tapos doon natin kukunin yung presyo mamaya kung magkano. So, ito lahat.
Yan, ganyan.
Ha? Dito mo rin. Ito ang presyo ng mga bote dito. Titignan pa niya kung mayroong plastic na hindi nabibenta.
Oh, good.
Called Junk Buddy Junk Removal. Great prices, fast work, reliable on time.
Yeah. <laughs> Okay, thank you. Ito lahat yung nakalakal niya. one hundred forty-four dollars. Not bad. Papapalitan natin ngayon dito yan.
Siguro pag ikaw binibenta dito.
Signature?
Ano pa kayo binibenta dito?
Ay, kunin mo na yan.
Ay, ito. Ano ito? Binibenta ko ito. Thank you. Ito. Ito mahigit one hundred
forty-four.
forty-five. forty-five. Sa isang taon na inipon ko, one hundred forty-five.
Hmm.